Mga boss, may gagawin tayo at sana hindi tayo mabash. <laughs> Ewan ko ba pag nagta-topic tayo ng ganito eh, magbabash, tapos sasabihin peke yung ni-review natin. Wala naman akong sinabing ano eh. May magko-comment, ay peke yan, hindi yan totoo. Tapos bandang huli, ako pa yung napagbintangan na nagsabi ng peke. Kawawa. <laughs> Okay? So nakasilyo pa to sa shoutout sa may-ari na nagdala nito, 902. Kaya siya nagpagawa ng 902. Ayan o, 902 ha, 902 yan. May box pa mga boss, ayan o. Oh, naka-box pa yan. Oh, yan yung logo niya. Pumunta kayo sa mga tindahan, tingnan nyo kung iba yung box. Oh. Yari na naman tayo nito. Okay, ang problema daw nito ay hindi pantay ang tunog. Pangapihitan lang ata. Dinala to ng may-ari nung ano ba, linggo ba o Sabado, hindi ko na ma-recall. So buksan muna natin. Teka lang, ikalas muna natin yung ano. Teka lang, one hand tayo eh. Mga boss ha, ayan na, may box yan. Yung box niya kulay dilaw. Ayan. O, sabi nung nag-comment dati, kailangan daw may logo ng Joson sa ano, may logo ng Joson sa kaha. Ayan, may logo ng Joson. Yan. So, pull out natin, tapos buksan natin. Okay? O, ayan, Av-902 na Joson. Yan. Yung tatak niya ha, nakaprint ha. Kumbaga, nakaprint. Tapos yung sabi, kailangan daw, sabi ng mga eksperto sa comment section, para masabing legit Joson. Ayan, may logo ng Joson. Ayan. Yan. Oh. Ayan. Tapos, nakasilyo pa yan. Oh. Wala pang ano yan, hindi pa bukas yan. Kaya pa lang munang bubukas niyan. At ibibideo din natin habang binubuksan. Baka sabihin na naman, baka pinalitan mo ng ibang ano. So ayan, oh, silipin nyo muna yung laman. Oh, ayan yung laman ha. Oh, sige. Buksan natin, ilagay natin yung camera dito sa gilid. Ayan. Para iwas bash tayo. Ayan. Ayan. Bubuksan natin to. Okay. Ang problema nito ay hindi ata pantay ang tunog. Ayan. Bubuksan natin ha. Oh. Kita nyo, binuksan natin, nakasilyo pa. Ayan. Oh, pati dito sa kabila, nakasilyo pa yan, oh. Kabilaan yung silyo, oh. Pati yung sticker niya, Joson. Oh, sige.
Ayan. Di ba may nireview tayong Joson? O, ayan na. Buksan na natin. Ayan na. Ayan na. O, ayan. Ay, may simento pa rin. Parehas ng design nung nireview ko nung una. Ay, kaparehas nung una kong ginawa. Oh, sabi kailangan daw dilaw yung kapasitor. Sabi ng expert doon sa comment section na kailangan pag Joson daw, kailangan kulay dilaw talaga yung kapasitor. Pag hindi daw dilaw ang kapasitor, piki yan. Kailangan daw walang patungan. Kasi pag may patungan daw o may pabigat, piki daw na Joson yan. Sabi mga nagko-comments. Sabi ng mga nagko-comment. Ako hindi ko alam kung piki yan o hindi. Kasi ang mahalaga sa akin, magawa ko, magkapera ko, yun lang. So mga boss, as is, shout out pala sa may-ari nito. Katulad lang din siya nung una nating binuksan na Joson 902. So, pati yung board niya, yung design ng board, yan, parehas na parehas. At base sa may-ari, sana mag-comment yung may-ari. Base sa may-ari, ay binili niya to sa Avenida din. So, double check ko nga. I-chat ko siya ngayon. O, ayan na. Ang problema niya mga boss, ito. Volume natin. Yung isang channel parang gumagaralgal, pero yung isa gumagana.
Benefits. Siguraduhin lang na rehistrado.
Yan. Ito, wala. Kailangan galaw-galawin mo to.
More. Visit W.
So, ang ano namin dyan, ang suggestion ko dyan sa may-ari, palit potentiometer na lang lahat para tapos na. Yun lang ata ang problema nito. At take note ha, hindi ako hater ng <laughs> Joson. Baka mamaya mapagalitan tayo. Mapagalitan tayo, sabi, bakit parang ang sama ng loob mo sa Joson? Hindi naman. Actually, wala naman akong na-encounter na so far na nahirapan ako dito sa Joson. Sana nga mga magawa kong Joson ganito, palit pihitan lang. Okay. So dito naman sa SMD, pinicturan ko na to eh. Para balang araw maka-encounter tayo. Kasi may nag-comment rin na sabi niya, mabibili naman daw sa mga online, sa Shopee, Lazada, yung mga ganyan. Oo, meron naman talaga. Pinicturan lang natin yung itsura ng board niya. Kasi sakaling masunog dyan, hindi na natin ma-trace kung anong number, kung anong value, may pagkukopyahan tayo. Yun ang pinaka ano lang natin dyan. So teka lang, kausapin ko muna ulit may-ari. Suggestion ko sa may-ari, palitan namin ng mga potentiometer. At yun ang gagawin. Sinimulan ko ng kalasin mga boss. At teka lang. So kalasin natin lahat yan. Maulan na naman dito sa lugar ko.
Oh, dumaan pa yung <laughs> libre promotion pa. So yun lang, kalas tayo. Same lang naman yung gagawin dyan eh. Palit na ng mga potentiometer tapos yun na yun. Okay, so tinanggal natin tong dalawang board. Yung sa volume, ito yung main volume, ito yung mic. Tapos ito naman yung sa tone control, ito yung sa mic. So kung mapapansin nyo, magkaiba yung board na gamit. Ito yung ordinary lang na board. Yan, single side circuit lang. Ito naman double side siya. Mas mahirap pong kalasin itong mga ganitong board na double sided. Kaya ingat-ingat po kayo sa pag-ano nito. At kailangan maganda yung panghinang at saka yung lead na gagamitin nyo. Ang ginagawa ko naman dito ay pag kinakalas ko, dinadagdagan ko muna ng lead na bago para yung lead na nakalagay dyan na luma na ma-refresh, madaling tunawin. At mas madali yung paghigop ng ano. Kasi pag hindi nilalagyan ng bago, mahirap kalasin to minsan mga boss. At minsan sobra na yung init, hindi pa natatanggal, masisira lang yung circuit. Kaya ang ginagawa natin ganyan, pinapalaman natin ng bago. Yan, tingnan natin kung natanggal natin yung ano. So mas madali mga boss magtanggal pag ganyan. So dito kasi mas madali na to. Pero pag ganito kasi nilalagyan ko pa rin ng bagong ano, pero pwede namang wala. Sample lang natin. Halimbawa ito sa main volume. Madali lang kasi tanggalin to mga boss yung sa main volume na ano, na board. Ayan. Hindi na tayo nagpalaman ng ano, ng lead. Kasi single circuit lang naman siya o single side circuit lang naman siya. Ayan. Tsaka tamang diin lang din ang panghinang. Kasi mahirap naman baka masobrang diin, matuklap naman yung PCB. So madali lang siya tanggalin. Yun lang yung gagawin natin dyan. Tatanggalin natin lahat yan. Tapos papalitan natin ng bago. Yung bago andito na, nakaready na. Yun lang mga boss, at mamaya i-ano na natin. Lilinisan din natin yung ano kasi madumi na rin, no. Pati nga itong ano may dumi na rin, no. Bubugahan natin ng hangin yan. Kalas na natin lahat mga boss. Ito yung mga ano, potentiometer. So ayan. Kung mapapansin nyo maganda yung pagkakalas natin. Walang natuklap dyan. Ganon din dito. Ayan. Ito naman yung likod. So maayos lahat. Nilinis ko din ng ano yan, ng thinner mga boss. Yung pinaginangan. Kaya mapansin nyo malinis. Magkakabit na lang tayo ng potentiometer. Madali na lang magkabit nito eh. So ayan mga boss, nakakahinang na tayo ng isa. Akala ko nagre-record yung video habang ano, ginagawa natin. Yung pala hindi. So hinang tayo ng isa, sample lang tayo, sample. Sample, sample. Yan.
Kuha tayo ng potentiometer. So ito yung ikakabit natin bago, wala pang hinang. Dito naman, kailangan sagad yung ano, pantay na pantay yung ano, naka-top talaga sa sahig ng board. Yan. Unang hihinangan dyan or iispatan ay yung gitna. Yung gitna muna, yan. Tapos titingnan kung pantay yung hinang o pantay yung lapat dito. Yan. Saka hihinangan yung magkabilang dulo. Yan. Yan, ayos na. Yun, nahinang na natin, makintab na oh. So, ganun lang mga boss, mas madali na maghinang. Tapos, balik na lang natin. Lilinisan ko pa tong kaha. Hinangan ko muna, pero cut na natin para maiksi lang yung video. Linisan natin muna tong kaha para matanggal yung alikabok o mabawasan. Andito naman yung ginawa natin. Naikabit na natin yung panibago. Andito yung luma. So, assemble na lang natin mga boss, tapos testing tayo. So, ayan mga boss, naikabit na natin. Okay. So, madali lang ikabit yung ganitong amplifier kasi ang connection niya ito lang, tapos doon lang. Yun lang naman ang kinagandahan dito kasi mas madali na siyang kalasin. Although nga marami magsasabi na sigurado ako na marami magsasabi dito na ampa, walang laman. Kasi nga pag SMD kasi ang pyesa mga boss, hindi sa pinagtatanggol ko yung Joson. Ganun talaga, mas liliit talaga kasi isipin nyo yung regular na resistor na katulad niyan. Usually kapag 1/4 yan, malaki yan. Tapos yung mga transistor malaki. So pag SMD, pinaliit na yung pyesa, mas maliit na rin yung board. Ayan. Pero so far okay naman to. Okay na mga boss, naka FM tayo. Ayan, 102.7. Ayan.
Tapos baka makopyright tayo. Try natin sa kabilang speaker. Lagay tayo ng jack. Lipat natin ng ano, auxiliary. Ayan. So naka-stop na pala yung ano. Ayan, i-play natin yung ano natin, pan-testing. Hanggang ngayon DVD pa rin yung ginagamit ko. Kaya lang wala nang bala yan, yung SD card na. Ayan. Okay na. Yan. So ayos na to mga boss. Ilinisan ko lang to mga knob kasi madumi pa. Salpak na lang natin dyan. Tapos balitaan ko na rin yung may-ari na ano, okay na yung pinagawa niya. Potentiometer lang naman. At so far, sabi niya magto 2 years na to, buti yun lang ang sira. At pag ganito kasing SMD, wala namang gaanong kinakalawang dito. Mas maganda to kaysa mga ganitong board.